Tito Balong, itago mo ako sa pangalan Trisha. Ulila na ako sa aking mga magulang. Pareho silang nadisgrasya noong tamaan sila ng kidlat habang papauwi na sila ng bahay galing bukid. Kaya't si Lolo Fredo na ang kasakasama ko sa buhay. Siya na ang nagpalaki sa akin. Ang lola naman ay wala na din. Ang nag-iisang tita ko naman ay may kanya na din pamilya at nakabukod na sila ng bahay. Paminsan-minsan dumadalaw naman siya sa amin ni Lolo at nag-aabot din ng kaunting tulong. Payak lang ang pamumuhay namin maglolo at sa bukod kami umaasa at kumukuha ng aming pangangailangan. Medyo malawak din naman yung sinasaka ni Lolo. Nagtatanim siya ng sari-saring gulay. At yon ang tinitinda sa mga suki namin sa palengke. Bata pa lang ako noon ay mulat na ako sa realidad ng buhay. Kapag hindi ka kumilos, wala kang kakainin. Tumutulong naman ako kay Lolo kapag wala akong pasok sa school. Nagtatali ako ng mga gulay. Inilalagay naman iyon ni Lolo sa sako at ihahatid niya ang mga iyon sa palengke. Sa kabila ng edad ni Lolo ay pinipilit pa din niyang kumayod para sa amin. Nangangarap nga ako noon na makapagtapos sana ng pag-aaral hanggang kolehiyo. Nang sa ganon, makakuha ko ng magandang trabaho na may malaking sahod at patitigilin ko na sa pagbubukid si Lolo. Kasi medyo naawa na din ako sa kanya. Sa palagay ko nga sa ganong edad ay dapat palagi na lang siyang nasa bahay at nagpapahinga. Minsan din naisip ko na tumigil na lang sa pag-aaral at pumasok na lang ng kahit anong trabaho. Kahit katulong lang, basta't kumikita ako ng pera para makatulong ako sa mga gastusin namin ni Lolo sa bahay. Pero ayaw pumayag ni Lolo. Sabi niya, hanggang humihinga pa siya at may sapat pang lakas para kumita ng pera, ay ipagpapatuloy ko daw ang aking pag-aaral. Kasi yun daw yung pangako niya sa mga magulang ko. Ako naman lalo naging motivated. Pinag-igihan ko yung pag-aaral ko hanggang nakatapos ako ng high school. Biruin nyo, halos iisang blouse at sapatos lang yung gamit ko. Mula first year ko hanggang makagraduate ay nairaos ko yon.
Malaki ang pasasalamat ko kay Lolo Fredo. Sa kabila ng hirap ng buhay namin, pinilit naman niyang i-provide ang pangailangan ko sa abot ng kanyang makakaya. Mga projects, notebook, ballpen, maging sa mga JS prom nga, pinapa-attend niya ako. Tanda ko pa noon, nag-arkila pa siya ng damit para sa prom na yon. Kasi sabi niya, kahit di daw niya naranasan yon nung bata pa siya, alam daw niyang masaya yon. Dahil na rin siguro sa kwento ng tita ko sa kanya. Kaya nung makuha ko yung diploma ko ng high school, inabot ko sa kanya yon. Nagpasalamat ako ng sobra-sobra sa kanya. Masayang masaya naman si Lolo noon at pareho pa kaming naiyak. Sabi pa niya, hindi pa daw tapos yun. Dapat daw makapag-aral ako ng kolehiyo. Kaya napatanong ako sa kanya, "Lo, paano po? Wala po tayong pambayad sa matrikula ko." Sabi lang niya, siya daw ang bahala. Ibebenta daw niya yung mga ilang alaga naming baboy at mga manok sa bakuran. At kapag kinulang pa daw, pwede naman daw niya isanla muna yung bukid. Makatapos lang daw ako sa pag-aaral at maabot ko yung mga pangarap ko sa buhay. Napaiyak na lang ako sa mga tinuran ni Lolo sa akin. At yun nga ang nangyari. Nagbenta si Lolo ng ilang alaga niyang hayop para pambayad ko sa matrikula. Nang magsimula na akong pumasok sa college, nakiusap ako sa tita ko na malapit doon sa school na pinapasukan ko, na kung pwede ay doon muna ako makapisan sa kanila habang nag-aaral ako. Kasi medyo malayo yung bahay namin ni Lolo sa kabihasnan at nahihirapan akong pumasok sa school. Lalo na kapag tag-ulan. Mahaba-haba pa kasi yung nilalakad ko palabas ng highway para makasakay papasok ng school ko. Bukod pa doon, ang putik sa lugar namin, lalo na kapag tag-ulan. Palaging napuputikan yung uniforme ko. Pumayag naman sila tita, pati ng asawa niya. Minsan nga, sinasagot na nila yung ilang pangailangan ko sa school. Mabait naman sila tita pati ng asawa nito. May isang anak sila at maliit pa. Kaya kahit papano, medyo hindi sila nagigipit sa gastusin. Proud sa akin si tita kasi nakikita niyang pursigido akong mag-aral. Hindi tulad niya, maaga siyang nabuntis ng asawa niya. Ang pakiusap lang niya, wag na wag muna daw ako magbo-boyfriend. Baka daw kasi masira yung pag-aaral ko. At wag ko daw sirain yung tiwala ni Lolo Fredo sa akin. Nangako naman ako sa kanya with cross finger. Alam ko na naman yung tama sa mali, sabi ko sa sarili ko noon.
Lumipas ang mga panahon. Patuloy lang ako sa aking pag-aaral. Hanggang isang araw, nagbigay ng project ang isa naming professor sa isang subject ko. At syempre, kailangan ko ng pera para doon. Nais ko sanang sabihin pa noon kay Lolo Fredo tungkol sa project ko. Pero pinigil ko na lang yung sarili ko. Kasi nung nakaraang araw lang, dumalaw si Lolo sa bahay nila tita. Pagkatapos niyang ihatid ang mga gulay sa suki niya. Nagbibigay din ng pera si Lolo sa akin para sa ilang personal kong pangangailangan. Iniipon ko naman yung iba, pero hindi yon sasapat para sa project ko. Tapos hihingi na naman ako sa kanya. Naawa at nahiya na ako kay Lolo. Kay tita naman ay nahiya din ako. Kasi bukod sa pinatuloy na nga nila ako sa bahay, libre na din ako sa kain. Malaking tulong na yun para sa akin. Isa pa, hindi rin naman ganong kalakihan yung kinikita ng asawa ni tita sa pamamasada ng jeep. Hanggang nagbigay ng ultimatum yung professor ko na kailangan ko na daw ipasa yung project ko. Lumabas ako ng school na malalim ang aking iniisip habang naglalakad. Saan kaya ako didiskarte? Paano ko magagawa yung project ko? Paulit-ulit na tanong ko sa isip ko hanggang makarating ako sa pamilyang bayan kung saan doon nagbabagsak ng mga gulay si Lolo Fredo. Habang naglalakad ako pauwi, biglang may sumitsit sa akin. Psst! Napalingon naman ako. Trisha, tama ba? Ikaw yung apo ni Mang Fredo, di ba? Kunot noong napatango na lang ako sa lalaking may edad na. Hindi mo ba ako natatandaan, iha? Sabay turo ng tindahan niya. Ah, Mang Jun, kayo po pala. Gulat na bigkas ko. Si Mang Jun, isa sa mga suki namin ni Lolo Fredo sa gulay. Isa siya sa tigapakyaw sa mga produkto namin. Mabait naman si Mang Jun. Naalala ko pa noon kapag sumama ako kay Lolo. Pinapamerienda niya ako at binibilihan niya pa ako ng ice cream. Dalagang-dalaga ka na, sambit ni Mang Jun habang tinitignan niya ako mula ulo hanggang paa. Ikaw palagi ang kinukwento ng lolo mo kapag napunta siya dito. Parinig ka nga muna sa tindahan ko nang magmerienda tayo. Alok niya. Dahil sa ayaw ko din naman mapahiya siya, pinagbigyan ko si Mang Jun. At isa pa, medyo nagugutom na din ako noon.
Bumili ito ng ilang kakanin at soft drinks. At habang kumakain kami, dito ko naisip na baka sakali matulungan ako ni Mang Jun tungkol sa problema ko sa school. At nasabi ko nga ito sa kanya. Yun lang ba? Magkano ba kailangan mo para sa project mong yan? Tanong ni Mang Jun. Mga 3,000 po sana. Sagot ko. Tumayo ito at kumuha ng pera sa kaha ng tindahan niya. Sabay abot sa akin ng pera. Sa labis na tuwa ko, napayakap ako sa matanda. Sabay pasalamat. Naku, walang anuman yon, Trisha. Kapag may kailangan ka, magsabi ka lang sa akin. Bulong ng matanda. Sabay hawak niya sa balakang ko. Nagulat ako sa ginawa niya at napakalas ako sa pagkakayakap ko sa kanya. Alam kong may pagkapilyo ang matanda. Ah, Mang Jun, huwag niyo lang pong sabihin kay Lolo tungkol dito sa pera kasi magagalit yun sa akin. Ako na lang po ang magbabayad nito kapag nakaipon po ako. Pakiusap na sabi ko. Ngumiti lang ito sa akin. Sabay paalam sa kanya at umuwi na ako ng bahay. Araw ng deadline ng project ko. Maayos ko naman na i-present yung gawa ko sa professor ko. At laking tuwa ko dahil naabot ko ang deadline ng pasahan. Lumipas pa ang mga linggo. Muli akong dumaan sa tindahan ni Mang Jun upang bayaran ko sana yung utang ko sa kanya dahil may sapat na akong ipon pambayad na galing din naman kay Lolo Fredo sa mga bigay-bigay sa akin. Pero hindi tinanggap ni Mang Jun yung pera. Sa halip sabi niya, tulong na daw na lang niya yun sa akin. Huwag na daw akong mag-alala pa. Muli niya akong inayang kumain. At syempre, hindi naman ako makatanggi. Sabi ng matanda, kung kailangan ko daw ng tulong niya, magsabi lang daw ako sa kanya. Araw muli ng linggo, muling dumaan si Lolo sa bahay ng tita ko. Napansin ko medyo nangangayayat siya at panay ubo nito. Lo, may sakit ka ba? Pag-alalang tanong ko. Naku, apo, wala ito. Medyo nag-uulan na kasi kaya ganito siguro. <coughs> Huwag kang mag-alala, wala akong sakit. Sagot ni Lolo Fredo. Sabay abot sa akin ng pera mula sa pinagbentahan niya ng mga gulay. Lo, ano kaya't magpatingin tayo sa doktor? Baka kasi kung ano na yan nararamdaman mo eh. Alalang-alalang sabi ko sa kanya. <coughs> Nako, gastos lang yan. Kaunting pahinga lang at inom ng salabat to ay okay na din ang pakiramdam ko. Ay siya, sige na at mauna na ako. Yung mga alaga ko doon, hindi ko pa napapakain. Sabihin mo lang sa tita mo na dumaan ako dito ha. Bilin ni Lolo at tuluyan na itong umalis. Nais ko sana siyang samahan sa pag-uwi, pero ayaw niya. Kaya naman daw niya ang sarili niya. Awang-awa ako kay Lolo. Nangingilid ang mga luha ko. Nais ko talaga makatulong sa kanya. Pero ang tanging magagawa ko sa ngayon ay pagbutihin ko ang aking pag-aaral. Lumipas ang mga araw at muling sumapit ang linggo. Nang araw na yon ay hindi nakadalaw si Lolo sa bahay ng tita ko. Nag-alala ako, kaya't nagpaalam ako sa tita ko na puntahan ko si Lolo. Pagdating ko sa bahay namin ni Lolo, nakita ko siyang nakahiga at nakatabing ang kumot sa kanya. Nilapitan ko siya. Lo? Lo? Nang hawakan ko ang noo niya, grabe, sobrang init niya. Nataranta ako, hindi ko alam ang gagawin ko. Kaya't kumuha na lang ako ng isang basang bimpo at inilagay ko yon sa noo niya. Muli akong bumalik sa bahay ng tita ko at sinabi ko ang kalagayan ni Lolo. Mabuti na lang din andun ang asawa ni tita at wala din itong biyahe ng araw na yon. Dinala namin sa ospital si Lolo at sa findings ng doktor kay Lolo, may acute pneumonia siya at kailangan operahan sa lalong madaling panahon upang tanggalin ang tubig sa baga niya at nangangailangan yon ng sapat na halaga para sa operasyon. Hindi ko alam ang gagawin. Maging si tita ay nagsanla na ng gamit niya. Pero hindi pa din sapat yung perang nalikom. Dito ko na naisip si Mang Jun. Muli akong lumapit sa kanya at sinabi ang tungkol sa kalagayan ng mahal kong lolo. Pero sa pagkakataon na yon, may hiningi na siya na kapalit. Kapalit ng halagang ibibigay niya sa akin. Naguluhan ako ng mga oras na yon. Paano ba? Ano ba yung gagawin ko? At dahil sa pagmamahal ko kay Lolo, napilitan ako sa kagustuhan ng matandang manyakis na si Mang Jun. Kinahapunan, nagkita kami sa pinag-usapan namin lugar ni Mang Jun. Isang pribadong silid ang aming pinasukan. Noong una ay ayaw ko pa. Dahil sinabi ko noon, ibibigay ko lang ang sarili ko sa lalaki mapapangasawa ko. Pero hindi na ata yun mangyayari. Gagawin ko yon dahil ayaw ko mawala si Lolo sa akin. Ayaw ko nang mawalan pa ng isang mahal ko sa buhay.
Pikit mata akong sinunggaban ni Mang Jun. Lahat ata ay kanyang ginawa sa akin. Ginagawa namin yon habang walang tigil ako sa pagluha. Tanong ko nga sa isip ko noon, bakit ba ganun ang kapalaran? Lahat ba ng bagay sa mundo may katapat na halaga? Mga tanong ko sa sarili na pilit kong hinahanapan ng kasagutan sa isip ko. Pero sa ngayon ang mahalaga para sa akin ay si Lolo Fredo. Nang makarao si Mang Jun, halos nanginginig ang buo kong katawan dahil yun din ang una kong karanasan. May sinasabi sa akin si Mang Jun, pero hindi ko na yon naririnig pa. Ang tanging sabi ko lang sa kanya, kailangan ko nang puntahan si Lolo. May inabot siya sa akin, isang bugkos na pera, at dali-dali kong inayos ang sarili ko sabay alis sa lugar na yon. Matagumpay na naoperahan si Lolo. At dahil na din doon, napilitan akong tumigil sa pag-aaral upang maalagaan ko siya. May kaunting natira doon sa perang binigay sa akin ni Mang Jun. Hindi na din pa nag-usisa si tita kung saan nanggaling ang pera ko. Marahil sa isip niya, hindi na importante yon. Ang mahalaga, buhay si Lolo at kasakasama namin. Nakapagpatayo kami ng tindahan sa harapan ng bahay ng tita ko. At doon muna din kami pumisan ni Lolo para na din maalagaan namin siya na maigi. Hanggang isang araw, dinalaw kami ng isang kamag-anak namin mula sa Maynila. At inalok ako na magtrabaho doon. Pumayag naman ako para na din siguro makalimot sa nangyari sa akin. Isa pa, malakas na naman si Lolo at andun din naman si Tita para matignan siya. Sa ngayon, Tito Balong, andito ako sa Maynila at kasalukuyan nagtatrabaho sa umaga, aral naman sa gabi. At sa awa ng Diyos, third year college na ako. Konting panahon na lang ay matatapos ko na ang aking pag-aaral. Si Lolo naman ay palagi kong kinakamusta. Tinatawagan ko siya sa cellphone at maigi naman daw yung kalusugan niya. Malaking aral ang naidulot sa akin ng pagiging mahirap. Dahil sa kahirapan, marami ang kumakapit sa patalim. At sinasamantala naman ito ng mga taong ganid at nakakaangat sa buhay. Ayoko nang maulit pang muli ang nagawa ko. Kaya't nagsisikap ako upang hindi na ako mapagsamantalahan ng iba. Sana ay nagustuhan nyo ang istorya ng buhay ko at nakapulot kayo ng aral. Hindi kasalanan na maging mahirap. Pero ang mamatay ng mahirap, siguro para sa akin, kasalanan ng tao yon.
Tito Balong, hanggang dito na lang ang istorya ng buhay ko. Maraming salamat po sa paglalahad ng kwento ko. Muli, ako si Trisha at ito ang aking kwento.